Ini-enjoy ko na lang po yung buhay ko ngayon. Hindi ko na lang po iniisip na may tao. Basta ginagawa ko na lang po yung mga gusto kong gawin habang nabubuhay pa po ako.
Ayan, hello Trisha.
Hello po.
Ba't nandito kayo ngayon?
Mainit, mainit kasi doon sa pwesto namin yun.
Ha?
Kaya dito ko muna siya para presko-presko man lang.
Oo, at parang masyadong makalat, no? Ayan mga kababayan, no? Bali, yung nakaraang punta natin kala Trisha, ay dito natin sila nakita na dito sila tumutuloy pala pansamantala. At pwede ko bang malaman ate kung bakit dyan na kayo tumutuloy ngayon?
Ay ano kasi dumaan doon sa pwesto namin noon, ay dumating na yung ano, yung isang kamag-anak doon, ay doon na tumuloy. Kaya pinalipat muna kami dito ng isang kamag-anak din namin. Dito muna kami pansamantala. Pero kapag ano, makaano-ano ako, makapaghanap buhay ako, lilipat din kami. Kahit maliit lang din na bahay. Gusto ko rin maging maayos din kasi pag ito umuulan, nababasa kami dyan. Tapos wala kaming ano, electric fan na pang ano, ganyan lang, maliit lang. Kasi mainitin tong anak ko. Hindi pwede sa ano, mainit na lugar.
Kaya nga.
Kaya dito muna kami nagpwesto sa ano na to, sa sagingan.
Ah, oo, buti nga dito mahangin, no?
Mm.
Bali yung bahay pala na binibidyohan ko kay Trisha noon, nakikituloy lang pala talaga kayo doon.
Opo, nakikituloy lang po talaga kami dun sa ano, kamag-anak namin. Eh ngayon, dumating na, wala na po kami pupwestuhan.
Pero noon, nakakapag-upa pa kayo ng bahay.
Dati nag-uupa kami ng bahay na pag ano, wala silang sakit. Nandun po kami sa may dulo, sa may gutter, nangungupahan kami doon. Kahit maliit lang, basta maayos lang tutulugan namin. Eh, ito ngayon, wala kami pang-upa kasi pang ano lang ng anak ko, dialysis, kulang pa sa kanya, hindi namin matustusan.
Mm.
Lalo ngayon, hindi kami makapag ano ng buhok, hindi ako pa makapamili. Kaya hindi ko maanuhan. Ah,
Bali ayun yung hanap buhay mo ate, yung pagmimili ng buhok.
oo, namimili ako ng buhok, yun lang din ang tinutustos ko sa kanya, sa ano, sa pandialysis niya.
Hmm.
Minsan yung anak ko rin nag-aaral, hindi ko na rin gaano nabibigyan kasi kulang pa sa pandialysis ng anak ko. Eh, hindi naman lahat pag lagi ako namimili, hindi naman lahat swerte ka mamili ng buhok. Na may buhok agad ka makukuha.
Kaya nga. At syempre, hindi rin natin naaano na alis sa atin na magastos natin dahil pagbiglaan nga si Trisha ang sinusugod sa ospital, di ba?
Mm. Opo.
At nung nakaraan Trisha, galing ka pa lang sa ospital, di ba be? Nag-ilang araw ka doon ulit?
3 linggo po.
3 linggo, no? Kaya napakatagal po ulit bago ko napuntahan si Trisha. At ano, dahil isinugod siya sa ospital ng mama niya. Bakit kapag ka, halimbawa binandito ka, halimbawa hindi ka nakapagpa-dialysis, anong nangyayari sa'yo?
Hinihingal po ako.
Hingal ka. At nabanggit ni mama mo sa amin kanina na kapag ka hinihingal ka daw at hindi ka nakakapag-dialysis, minsan sumisigaw ka daw na wala kang makita, wala kang marinig.
Opo, kapag nababa din po yung sugar ko.
Nararanasan mo yun? Tapos pag gano'n na yung nangyayari, sugod ka na ni mama mo sa ospital. Paano pagka walang-wala kayo?
Pag ano po, pag walang-wala po kami, minsan po yung lola ko tumutulong po sa akin.
Pero kadalasan na sa ospital kahit wala kayong dalang pera.
Opo. May pagkain po, wala po kami pambili.
Grabe, no? Grabe yung ano nyo, yung sakripisyo rin pala ng ano mo, kalagayan mo talaga. Pero, kamusta ka, Trisha? Mula nung malaman mo yung ano, sinabi mo sa akin nakaraan na may buhay mo. Kamusta ka ngayon?
Ito po. Ini-enjoy ko na lang po yung buhay ko ngayon. Hindi ko na lang po iniisip na may taning na. Basta ginagawa ko na lang po yung mga gusto kong gawin habang nabubuhay pa po ako.
Tama yun, magpakatatag ka. At nabanggit din ng tita mo na minsan nagkikwento ka daw sa kanya na sana pinagdarasal mo sa Panginoon na sana bigyan ka pa ng mas mahabang buhay para makasama mo pa yung anak mo. Naikwento sa amin ng tita mo nung nakaraan. Tama yun, Trisha. Mag-ano ka, mag-pray ka, be. Magpakatatag ka. Lakasan mo yung loob mo. Para sa anak mo. Para kala mama mo. Kasi sila mama mo talagang lumalaban sila. Hanggat nakikita ka daw nilang lumalaban, lalaban sila para sa'yo. Diba? Kasi kung hanggang dyan na lang talaga, Diyos lang naman yung nakakaalam kung kailan niya babawiin yung pinahiram na buhay sa atin.
Opo.
Basta lagi mo lang iisipin, andyan sila mama mo, andito kami, handa kaming tumulong sa inyo hanggang sa abot na makakaya namin. Diba? Huwag ka lang mawala ng pag-asa. At naman si ate, no, kanina, naikwento mo ate na minsan nasasabi mo sa sarili mo na gusto mong isuko na lang yung anak mo. Bakit mo naman naiisip minsan yun?
Kasi minsan, hindi ko na rin maano, sa dami na problema. Siyempre, hindi ko alam kung saan kami kukuha ng pandialysis.
Panggamot o kahit sa ospital, 'pag pumupunta kami, pabalik-balik kami. Wala kami minsan panggastos. Siyempre may mga kamag-anak man ako o ano. Siyempre hindi naman lahat ng oras ay tutulong sila kasi walang-wala rin sila, eh.
Kaya nga po.
Pero sa abot ng makakaya nilang tumulong, tumutulong sila. Pati yung lola niya nag-aano rin naman sa kanya, nagbibigay din. Pero minsan kasi sa na nararamdaman ko, talagang sinabi ko na yan. Sinabi ko na yan sa Diyos. Kunin na nga lang ako. Pero hindi ko naman yung gusto talaga. Mas gusto ko sanang mabuhay pa o gumaling.
Kaya nga.
Pero minsan talaga sa sobrang hirap na nakita mo sa nakikita mo sa anak mo. Parang minsan talaga, sinabi ko talaga yun, na kunin na lang niya kasi hirapan pa niya yung anak.
Pero ano ate, wala namang imposible kay God, di ba? Lagi nating ilagay sa puso natin, sa isip natin na kasama natin si God. Hanggat lumaban si Trisha, lumaban tayo hanggang sa huli ate.
Eh, hindi naman ang inano ko eh, hangga't lalaban yung anak ko, lalaban ako. Pero sa minsan makikita ko sa anak ko, hirap na hirap na. Ano, minsan na doon din yung pagkatao. Siyempre, bilang magulang, nakikita mo yung anak mo, mahirap na hirap na ako, ma.
Hmm.
Siyempre, pag ano, kahit sabihin ko, kaya mo yan, laban lang tayo, anak. Papa, minsan din sinabi niya, ma, parang hindi ko na kaya. Sabi ko, ano ka ba? Andiyan pa yung anak mo. Lumaban ka. Pero talaga pag sa sobrang sakit na nararamdaman ng anak, talagang totoo yun, sinabi.
Nasasaktan ka rin.
Mas nadudurog ako. Mas nadudurog ka bilang isang magulang.
Pero huwag kayong mawala ng pag-asa, te.
Hindi ako, hindi.
Tulad niyan, binigay kami ni God sa inyo, kami ng kapatid ko, na andito kami, na handa kami tumulong hanggang sa abot ng makakaya namin at hindi namin kayo iiwan hanggang sa dulo, di ba? Basta lagi ka, kapag ka pinanghihinaan ka ng loob, ate, lagi mong ilagay sa isip mo, sa puso mo si God. Mag-pray ka. Lahat ng pagsubok ng yan, malalampasan din natin yan. Tulad niyan si Trisha.
Lahat yun. Yun din po yung pinagdadasal ko. Kasi minsan na akong nabawasan ng anak. Ayoko na sanang maulit.
Kaya nga.
Kaya nga sabi ko, kung pagagalingin, ibibigay niyo sa akin ang anak ko, sana pagalingin niyo.
Kaya nga sana pagalingin ka, Patricia, ni God, no?
Pahabain pa niya yung buhay ng anak ko.
Ano bang kadalasan ang pinagdarasal mo, Trisha?
Sana po madagdagan pa po yung buhay ko. Dugtungan pa po nila yung buhay ko. Dugtungan pa po ng Panginoon.
Tapos pagalingin na po ako.
Sana nga, ano, Trisha, gumaling ka para sa anak mo, be.
Para hindi na rin po mahirapan yung mga magulang ko. Wala na po kaming pera, ubos na ubos na po sa pag-dialysis ko lang po. Naghahalughog ng pera yung mga magulang ko para lang po makapag-dialysis ako. Minsan po walang wala na po talaga mautang.
Kaya nga, at least, di ba kahit papano kami ibinigay ni God, at least may mga tao, be, na talagang kahit papano nag-aabot sila ng tulong para sa pagdadialysis mo. Tulad ngayon, nagpunta ako dito dahil may pinapabot si Ma'am Grace at si Ma'am Myla Albiar, no, para sa'yo at para magamit mo para sa pagpapadialysis mo daw. Ilang beses ka ba ulit nagda-dialysis sa isang linggo?
Tatlong beses po.
Tatlo, minsan apat or tatlo lang talaga?
Tatlo lang po.
Tatlong beses lang. Oh. Ngayon ipapaabot ko to sa'yo para kahit papaano mabawasan yung iniisip ni mama mo at iniisip mo na kung saan kayo kukuha ng dialysis, be, ha? At talagang nagpapasalamat kami sa mga tao na tumutulong sa inyo. Bali ito, Trisha, oh. Yung 3,000, be, galing kay Ma'am Grace. Kay Ma'am Grace galing yan. At itong 1,000 kay Ma'am Myla Albiar. Para kahit papano mayroon kang ano, be, mayroon kang panggasto sa pag-dialysis mo. Pasalamatan mo yung mga tao na talagang handang tumulong sa'yo.
Maraming salamat po sa nagbigay ng tulong. Maraming maraming salamat po.
At least kahit
May pang-dialysis na din po ako.
At least kahit papano nabawasan yung iniisip mo, yung ng dibdib mo, di ba? Gamitin nyo yan sa pagpapadialysis mo ngayong linggo. Ha? At hayaan mo sa susunod, di ba? Huwag lang tayong mawalan ng pag-asa at andito kami, be. Kahit papano, siguro pag sahod namin, magsishare kami lagi sa iyo, ha? Para makatulong kami sa inyo. At andito kami, kami yung tutulong kahit papano sa'yo para madugtungan mo pa yung buhay mo. Ha? Huwag kang mawawala ng pag-asa, ano, Trisha, ha? Kapit lang tayo at laban lang para sa anak mo.
Opo.
At hayaan mo sa sahod ko, magbibigay rin ako sa'yo, ha? Yung tulong ko yun para sa'yo.
Opo.
At sana po sa mga kababayan natin, no? Sana may makatulong pa kay Trisha para sa kanyang pagpa-dialysis, no? Para kahit papaano madugsungan natin yung buhay niya. Kahit siguro sa papiso-piso, basta pinagsama-sama yung malaking tulong na rin. At ano po masasabi niyo? Ate, pasalamatan niyo po yung mga taong kahit papaano tumutulong.
Papasalamat po ako kay Ma'am Grace na nagbigay po sa anak ko ng pandialysis at saka Ma'am Myla na nagbigay din po.
Mm.
Maraming maraming pong salamat sa inyo. Sana po marami pa kayong matulungan na kagaya ng anak ko. Sana po bigyan pa kayo ng malakas na kapangangatawan at habaan pa ang buhay niyo. Na marami pa kayong matulungan na kagaya ng mga nangangailangan din ng tulong.
Oo, at sana nga ate 'no.
At sa mga tutulong pa po sa anak ko, maraming maraming pong salamat. At sa inyong ano, Treztv, marami pong salamat din sa inyo. At sa benchtv, marami rin pong salamat.
Oo nga, at sana magkaroon ka ng ano ate 'no, sana may makatulong sa'yo na magkaroon ka ng puhunan ulit para sa pagbibili mo ng buhok.
Mm.
Kasi doon kahit papaano nakakakuha kayo ng panggastos.
Nakakuha ko doon ng pandialysis ng anak ko, hindi ako mag-aano, kaya lang ngayon wala ako ngayon maano ng puhunan.
Mm. Pero hayaan mo ate 'no, pagka ano, malay mo, 'di ba? May blessings tayong matanggap at magkaroon ka ulit ng panibagong puhunan mo.
Mm.
Basta wag lang tayong mawalan ng pag-asa. Ayan, at ayan po mga kababayan 'no, sana i-share natin yung video ni Trisha para makaabot pa sa mga taong mas makakatulong. At muli maraming salamat po and God bless po mga kababayan.